Pagpalang araw, hapon o gabi sa inyong lahat. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa araw-araw. At sa mga kababayan kong taga Pangasinan, Masantos Alawi ay Masantos Akabusan la uh, ugto labi at kayo namin ditan. Kumon maksil sulaman yun amin ditan. Uh, bago ko po umpisan po yung uh, napakabisa po itong ginagamit ko po sa panggamutan. I-share ko po sa inyo para malaman nyo at matuturo ko rin po kayo. Uh, dapat po pag ginamit po ito ay naka kompleto poder, bakod, pundo, balabal para mapagana nyo po itong mga orasyon na to. Walong im pamatay ng masamang espiritu, panggamot, panawag, panghuli, pamatay, pangkalas, hiwaga ng Pangasinan. Ang walong im pangtudas at pamatay sa masamang espiritu pwedeng gawing pantapal. Uh, bago ko po umpisan po ay bago ang lahat ay mag-subscribe po kayo sa lahat ng lahat kong video at like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para updated kayo palagi sa aking susunod na video. Maraming salamat po sa inyo. Bago po umpisan ang video kong ito, shout out po kay Bike Tayo Kabayan at sa inyong lahat, shout out po sa inyong lahat. Uh, ginawa ko po itong video kong ito upang ibahagi ko sa inyong lahat ang aking kaalaman sa spiritual at mga orasyon para po ako makatulong at magamit po ninyo sa panggamot pangailangan sa araw-araw. At matulungan nyo na rin ako sa aking YouTube channel. Hindi po ako magandang maggagawa sa na, paggagawa ng aking YouTube channel. Wala pong edit, pero ito ay mga buhay na salita at hindi po gawa-gawa lamang po. Sana po pakaingatan at huwag ipagyabang. Maraming salamat po at itulong po niyo sa iba. Maraming salamat po. Uh, walong im pamatay ng masamang espiritu, panggamot, panawag, panghuli, pamatay, pangkalas. Ito po ay napakabisa po na aking ginagamit. Nagpapasapi po ako dito kung yung tao na medyo ini-expect ko na malakas po ang pangangatawan. Pero yung mahina po yung katawan, halimbawa na payat na po siya at hindi siya maka, hindi ko pinapasapi ka, baka mamaya ay ma, mamatay siya sa, kasi pag malakas po yung sasapi na mga masamang espiritu, pag sumapi yan, mga malakas po. Kawawa naman po yung sasapian na pinasapi niyo po sa isang tao na kung maka matuloy na po. Kaya ako namimili po ako ng kinukuan ko kung halimbawa kung mga hindi naman po siya uh, kalubang mga kon, hindi ko pinapasapi at ginagawa ko na lang paraan. Diskarte lang po sa panggagamot, wag lang kon. Kasi marami po dito sa panggagamot na diskarte lang po at wais ka dito. Kung di ka wais dito ay hindi ka uh, kayang-kaya ka na mangkukulam na uh, yung kalalabanin. At marami po ako ditong ituturo sa inyo, panggilit, pangkan, uh, pang pangkisay, marami po ang ituturo sa inyo. Uh, umpisa ko po na yung aking ibabahagi sa inyo, walong im pamatay ng masamang espiritu, panggamot, panawag, panghuli, pamatay, pangkalas, hiwaga ng Pangasinan. Walong im pangtudas at pamatay sa masamang espiritu, pwedeng gawing pantapal. Ah, pag ginawa po nyo pantapal ng pamatay ay ibig sabihin ay isulat sa salumpas sa parting idikit at itapal sa sikmura at ito'y mamamatay. Basahin ko po yung pamatay. Pamatay ng mangkukulam at kahit anong espiritong masamang espiritu. Matam, mitam, mikam, mak, makmamitam, maimpumaim, malamurok, milam, mumumum. Uh, isulat po sa salumpas at sa parteng idikit at itapal sa sikmura at ito'y mamamatay. Bago nyo po isulat mo nyo ng, ang ipagsulat nyo po ay yung uh, pulang ballpen at pagkatapos nyo isulat ay usalin po ninyo ng yung pamatay na tapos ihip po nyo at tapos idikit sa sikmura. Matam, mikam, mi, matam, mitam, mikam, makmamitam, maimpumaim, malamurok, milam, mumumum. Yan po ang pamatay. At sa panawag po naman, usalin ko po, panawag, tuai, ilum, maksyu, isi, tuarum, ubtinimdum, protuam, ilium, rubiil, angeli. Yan po ang panawag. Usalin po isang beses lamang po. At ito po yung panghuli. Saday, Adunay, Tetragrammaton, Otius, Rebekam, Tuai, Ilum, Naksyu, Iksi, Tuarum. Panghuli. At yung pang, pangkalas, importante po yung pangkalas. Uh, usalin ko po. Saday, Adunay, Tetragrammaton, Otius, Rebekam, Obtinimdim, uh, Portuam, Ilium, Rubiil, Angeli. Yan po ang napakabisang uh, aking ginagamit sa pampasapi o pangkalas ng mga masamang espiritu. Ito po ay ginagamit ko kung ang pasyente ay malakas o ma nalalaman nyo na po kung malakas po yung nakasapi, ito pong gamitin nyo agad na Tapos kung gumagamit po kayo ng mga ganito ay tahimik po ang lugar na walang maingay, kayo lang po. Uh, hindi, huwag kayong magpalata na binabanggit nyo po yung mga orasyon na ito para hindi na makakuan, para sobrang lakas po ito. Uh, pag ginamit po nyo ito, yung nakapuder kayo, bakod, balabal, pundo, para sigurado po kayo. Salin ko po naman po yung pamatay, matam, mitam, mikam, mamitam, maimpumaim, malumurok, minam, mumumum. Isulat sa salumpas sa parting idikit at itapal sa sikmura at ito'y mamamatay. Sa panawag po, uh, tuwai, ilium, maksyu, hiksi, tuarum, obtinimdum, urtuam, ilium, rubil, angeli. Uh, sa panghuli po, saday, Adonai, Tetragrammaton, Otius, Rebecam, Tuai, Ilium, Naksyu, Hiksi, Tuarum. Uh, sa pangkalas, Saday, Adonai, Tetragrammaton, Otius, Rebecam, Obtinimdum, Rutuam, Ilium, Rubiil, Angeli. Yan po ang walong M, pamatay sa masamang espiritu, panggamot, panawag, panghuli, pamatay, pangkalas. Yan po. Uh, sana po huwag kayong makalimot mag-subscribe, mag-like, and share. At pindutin na rin po yung uh, bell icon para update po kayo palagi sa aking uh, susunod na video. At shout out po kay uh, Bike Tayo Kabayan at sa inyong lahat, shout out po. Maraming salamat po.